Finished product.
Wala akong masamang balak.
Bakit?
May surprise ako.
Titikman natin ngayon yung pares ni Owy. Hindi masarap.
Okay, improve ko na lang. Ano kulang?
Hindi masarap kasi sobrang sarap.
Marami itong hindi kinakain dati. Nung nakilala niya ako, kinakain niya na.
ええええ。
Hindi totoo! Ayan, natutulog ngayon si Julie. Pero gusto ko pagkagising niya, isusurprise ko siya ng luto ko. Which is pares. Nagkikrave daw siya sa pares. So, ngayon pagod siya, puyat siya, madaling araw na. Actually, umaga na siya nakakatulog. Di siya nakakatulog kasi kay Opa nagpapadede na nagpapadede. So, gusto ko naman pagkagising niya, good morning talaga. So, ayan, mahal, para sa'yo to. Kahit hindi ako nagluluto, guys, hindi ako magaling magluto, hindi ako perfect magluto, pero iba ang dating pag, di ba, ako yung nagluto. Baka mag-good mood siya or anything. Ganun lang ang life, guys. Bawi-bawi lang tayo sa asawa natin pag alam nating pagod, di ba?
Finished product. Lumapot na. Sarap. Gisingin ko ng aking asawa.
Bakit?
Parang may masama kang binabalak.
Wala akong masamang balak.
Bakit?
May surprise ako.
Favorite ko to, guys. Sabi ko kasi sa kanya <laughs> nagki-crave ako sa pares.
<laughs>
Titikman natin ngayon yung pares ni Owy kung gaano kasarap. Sarap naman! Ang sarap! Ang sarap mo. Charot. <laughs> Okay.
Kinakabahan ako ah.
Bakit?
First time eh.
First time niya kasi nagluto ng pares, so titikman natin.
At di naman talaga ako nagluluto. Pero para sa'yo.
Wow! <laughs> Okay, sige. Si Owy, kung di niya natatanong, masarap yan magluto. Hindi masarap. <laughs> Hindi, real talk, hindi masarap.
Okay, improve ko na lang. Ano kulang?
Hindi masarap kasi sobrang sarap. <laughs>
Ano nga, i-improve ko kung paano?
Gagi, sobrang sarap!
Kiss.
Masarap, gagi. Masarap pa, real talk ah. Seryoso ko ah. Seryoso talaga.
Buti naman, gusto ko yung nasasarapan ka.
Sarap, ang galing mo. Paano mo nagawa yan?
Thank you. Ang sarap nga. Eh, kinikilig. <laughs>
Kaya nga ako nagluto para sa'yo, hindi para kiligin ako.
Ah, ang sarap mo magluto ng pares. Ba't hindi tayo magnegosyo ng pares?
Nagluto ako para masarapan ka, matuwa ka, hindi ka ma-stress.
Walang serving spoon.
Okay lang, ikaw na lang naman kakain yan eh. Eat ka na.
Ang sarap.
Just eat. Ako ng asawa ko.
Ito yung pares na hinahanap ko.
Marami itong hindi kinakain dati.
Marami akong hindi kinakain dati.
Nung nakilala niya ako, kinakain niya na.
<laughs>
Hindi totoo! <laughs> Di ba hindi ka din nagsa-Turks? O, hindi ka nagkakare-kare. Ikaw ang dumi ng isip mo. Kalyos.
Natawa lang ako.
Itlog, tukneneng na magkadikit.
Oo, hindi talaga ako hindi ako mahilig sa beef before. Pero nakilala ko si Owy.
Eh sa tukneneng na magkadikit.
<laughs>
<laughs> Bakit? Bakit? Kwek, kwek. Masarap yun ah. O, di ba?
<laughs>
Kain ka lang.